Good afternoon, guys. Andito tayo sa ano ngayon, 6th floor ng Shangri-La Hotel, Shangri-La Plaza sa may EDSA, guys. Naantay ko yung instruction ng VIP ko. Shout out sa mga ano dyan, guys, kapwa ko driver bodyguard. Ayan, oh. Yung dilaw sa building na yan, guys, yan yung sinag ng araw. Ayan, taas na. Ayan, oh. Kaya malilim na kasi dito sa part na to, eh. Time check, 17:08 ng hapon, guys. Alas 5:08. Dito tayo sa Shangri-La Plaza. Yung rooftop na yan, guys, yan yung rooftop ng Mega Mall. Yan. Yan yung SM Mega Mall, guys, yung taas niya. Pagkakaalam ko, guys, parking yan eh, yung rooftop na yan. Dahil nung year 2000, 1999, maakyat ako dyan. Isa ako sa mga helper ng ano, Red Alert Trucking. Yan, guys. Di-deliver kami nung araw ng ano dyan, mga props. Ayan. Kaya may naglalaro ng tennis, guys. Yun sa may baba. Sa may third floor. Rooftop. Rooftop yan ng ano. Bali, building pa rin yan ng ano, guys, Shangri-La. Ayan o. EDSA Shangri-La. Ayun, nakasulat dun sa taas. Makikita ninyo, guys, yan. Ayan.
Ayan. Bali, nasa taas ako. Sa 6th floor lang. Pero ang VIP ko nasa taas pa. Nasa 52 floor sila. May meeting yata guys. Kaya baka mamaya pa kami bababa, mga alas 5, alas 5:30 o alas 6 na. Yan guys. Yan ang kagandahan ng Shangri-La guys. Shangri-La EDSA. Yan, may mga naglalaro ng tennis guys. Bali, warm up nila yan. Mga babae, mga chicks yung naglalaro guys. Yan yung building ng Kayux Aircon. Yan ang building ng Bank of Commerce guys. Ayan.
Ganda ng tanawin dito guys. Kasi nasa taas tayo. Yan yung parking ng ano, SM Megamall. Year 2000, 1999 yan. Nandiyan ako. Mga that time siguro mga edad ko is nasa 18 lang guys. Magdi-19 ako. Pero oo, mga ganong edad. Ayan guys. Nagsisimulang magtrabaho ng matindi para mahasa sa buhay ng araw. Ayan guys.